Hanabishi, symbol of durability and high-tech quality.
Ladies and gentlemen, from Sampaguita Pictures, Mrs. Azucena Vera Perez, escorted by Mr. Herman Moreno.
Magandang gabi po sa inyong lahat, mga kaibigan. Si Dolphy ay isa ng mga anak-anakan namin ni Dr. Perez at ni Mami Vera sa Sampaguita Pictures. Sa pagkakilala ko sa kanya, siya ay isang mabait na tao. Very professional in his job at saka masyadong matulungin sa kanyang mga kapwa-artista. And one thing, Dolphy, we have to thank you for the laughter and joy you have brought to so many people and so many households with your appearances in the movies. Dolphy, will you please join us? Because we want to wish you a very happy birthday. Will you please join us here?
Thank you. Magandang gabi po sa inyo lahat at masarap pala yung lumalabas ka na hindi ka lumalabas. Na nanonood ka lang at iba ang nagpe-perform sa gabi ni Dolphy na malamang may bayad pa rin ako. Kung meron man, idodonate ko na lang po sa earthquake victim.
John, happy birthday and may you have many, many more to come.
Thank you. Bago nga pala matapos ang gabi, nais kong pasalamatan lahat po ng may utak ng affair na ito, especially ang Channel 9, Presidente and Chairman of the Board, Marcelo Mirasol, Dennis Cabalpin, ang lahat ng bumubuo ng board ng Channel 9 at lahat ng mga panauhin ko ngayong gabi at ang aking mga anak, lahat po ng nagmamahal sa akin. Bago matapos ang gabi, nais kong pasalamatan kayong lahat. At ako po'y natutuwa na birthday ko ngayon at tayo nagdiriwang dito. At the same time, nalulungkot naman ako dahil sa mga napinsala ng ating lindol. Nung nakaraang taon po, wala.
Excuse me ho, Mang Dolphy.
Yes?
Magko-closing na kayo pero meron ho nagpupumilit doon sa labas eh.
Sino naman?
Papasok daw siya.
Ba't yung magsasalita ako sa ending, meron na nasa talaga?
Eh, ito ho, nagpupumilit eh. Gusto raw eh, pagbigyan na ho natin. Papasukin nyo nga yan, papasukin nyo.
Pasukin niya, sige. Well, kumpleto ng gabi. Well,
Daddy! Daddy, ba tuwing natatapos ang show mo, meron kang kinakantang closing song? Ba't di mo gawin yon para sa lahat ng mga nagmamahal sa'yo ngayong gabi?
ayun na nga eh. Sabi ko nga eh. <laughs> Yung mga nanira sa akin kanina. Hindi, okay, mahal ko lahat yan eh. Basta ika nga ako, ang masasabi ko, lahat tayo pala dito ay merong responsibilidad sa buhay. Yeah, <clears throat> hindi lang sa ating pamilya, hindi lang sa ating kumpanya, hindi lang sa ating bayan, kundi sa kapwa-tao. Sa kapwa-tao. Salamat po.
The time has come to say goodnight. My time just flies. We had a laugh, perhaps a tear.
And now we bid goodbye. We really hate to say goodnight, for times like these are few. We wish you love and happiness in everything you do. The time has come to say goodnight, and we hope we've made a friend. And so we'll say, may God bless until we meet again.
Happy birthday, Daddy!
New Vision 9 in cooperation with